Another tofu recipe for today. Ilabas ang ginayat na sangkap at ang tofu na hiniwa sa cube at nilagyan ng itlog, ground pork, soy sauce at iprito natin ang ating tofu. Igisa ang mga sangkap, halu-haluin hanggang sa lumabas ang kanilang aroma. Ilagay ang ground pork at halu-haluin lamang hanggang sa maging ganito na ang itsura at maglagay na ng pepper at maglagay na ng onion leeks at ilagay na ang prinitong tofu na may itlog. Halu-haluin lamang hanggang sa magmix silang lahat at ilagay na ang toyo na may oyster, may pepper, may sugar at may suka. Haluin lamang ng bahagya at isunod na ang labuyong sili, pati ang siling haba at ilagay na rin yung dahon ng sibuyas. Haluin lamang hanggang sa ma-half cook na yung dahon ng sibuyas at ng sili. Talaga naman pag sarili mong luto, masasabi mong masarap. Charot! At ito na, tapos na ang ating tofu. Tikman na natin. Bye-bye!